Hello again, mga kababayan. Pag-usapan po natin ngayon itong si Senator Bato dela Rosa. Kasi nga po, ngayon, para siyang natataranta, para siyang isang aso na hindi matae, eh, kung ano-ano ang pinagsasasabi, kasi parang natutunugan niya na malapit na siyang arestuhin ng ICC. Kaya, nung mga nakaraang ilang araw, kung ano-ano mga pambabanat ang ginawa niya patungkol kay PBBM. Na kesyo, pabago-bago ng isip, na weak leader daw, at kung ano-ano pa. Kesyo, kapag hinuli siya ng Interpol, eh, manlalaban siya. Hello? Hello naman, De La Rosa. Huwag ka nang nagyayabang pa. Ginawa na yan ng mga Duterte, di ba? Yung kung ano-ano nung banat, paninira, nagyayabang. Nagyayabang kasi parang ano eh, defense mechanism ba? Dahil sa sobrang takot, ang totoo kasi, <clears throat> kabado na. Kaya, parang pinapakita lang sa mga tao na hindi natatakot, kesyo matapang. Alam mo, tingnan mo, itong amo mo, si Duterte, kung magsalita, para bang akala mo kung sinong matapang na kesyo hindi siya natatakot sa ICC, papasukin na yung ICC, ano ba yan ang tagal-tagal ng ICC, kasuhan nyo na ako. Pero nung una, hindi siya magpapahuli ng buhay. Ganyan din ang sinabi ni Quiboloy, di ba? Si Quiboloy, si Duterte, pare-pareho. Tapos ngayon, ikaw, pare-pareho kayo ng mga pinagsasasabi na kesyo lalaban kayo. Manlalaban kayo kapag kayo hinuli. O tingnan mo nga si Quiboloy, may nagawa ba? May nagawa ba si Quiboloy nung siya ay hinuli? Di ba nahuli? Ang ngayon nakakulong. Tapos ngayon eh parang nababaliw na. Mga salitang tapang-tapangan, ewan. O tingnan mo ngayon ang itsura ni Duterte. Ang itsura ni Duterte ngayon, kitang-kita mo na depressed na depressed. Bigla siya, nung kailan lang naman siya bumaba ng pagka-presidente, di ba? Kailan lang. Malakas yung pangangatawan niya, bata siya tingnan, as in vibrant, yung Halata mong ano, halata mo ang tao na may pinoproblema. Bakit ganyan ang itsura ni Digong? Nangangayayat, parang tumanda, kumulubot, tumanda ng husto. Halatang halata mo na depressed. Nakakapangayayat talaga ang depression. Depressed yan. Natatakot sa totoo lang, natatakot yan. Takot na takot yan na mahul na arestuin siya. Kaya, gusto lang ipakita sa mga tao na hindi siya takot. Matapang ako. Maisog eh. Maisog. Walang kinakatakutan. Macho. Pero kung talagang totoo na hindi takot yan, hindi sana yan ng itsura niya, hindi ganyan. Hindi sana siya makakaranas ng depression. Kaya yan nangangayayat at kumulubot ng gusto kasi depressed. Bakit depressed? Kasi natatakot. Natatakot dahil alam niya guilty siya, na hindi na niya matatakasan yung mga ginawa niya, na alam niyang pagdudusahan niya. O, halata naman eh. Ang taong takot, nagwo-worry, nadidepress, kitang-kita. O, ikaw ngayon, tingnan mo, Bato, yung pinapakita mong tapang-tapangan, yung kesyo, ay, ang yabang. Kung ako sa'yo, imbis na magyabang ka, eh manahimik ka kaya. Magpakita ka ng kabaitan. Tingnan mo si Bong Go. Hindi ka gumaya kay Bong Go. Tahimik lang. Cool. Chill-chill lang si Bong Go eh. Tingnan mo. Although, siyempre yan, sa totoo lang, nagwo-worry din yan. Kaso, ayaw lang ipakita. Hindi lang pinapakita. Ang ginagawa niya, pangtakip doon sa takot niya, eh, nagpapaka, ano ba yan? Ang bisyo ko ay serbisyo. Kita mo, kahit sa survey, mataas siya. Pero Bong Go, wag kang masyadong, ano, ang tawag dito, wag kang masyadong katitiwala dyan sa survey. Hindi kayo papayag na manalo ka. Hindi kayo papayag na may makapasok na mga pro-China. Hmm? Yung mga pag-iepal mo na serbisyo-serbisyo na yan, napapaniwala mo dyan yung mga uto-uto. O, balik tayo kay Bato. Si Bato na <clears throat> nababato.
<coughs> Sa totoo lang ba to, di ba? Takot na takot ka na. Kinakabahan ka. Baka hindi ka na nga nakakatulog eh. Dinadaan mo na lang sa pagyayabang, sa pagbubuska. At imbis na hindi mo pa ba napapansin na si PBBM ay umaariba na? Hindi ka na lang kay magpakabait ka na lang, manahimik ka na lang. Mas lalo mo kasing dinidare niyan si PBBM eh. Sabihin mo na weak leader, patutunayan niya na hindi siya weak. Oh, hindi ka nag-iisip eh. Tapos ngayon, nababaliw ka na, para kayang ano eh, nawawala ka na sa sarili mo eh, nababaliw ka. Kasi, nung isang araw, binanatan mo si PBBM, tsaka ang ICC. Ngayon naman, sa kabaliwan mo, parang inilalaglag mo na si yung amo mo eh, si Digong. Bigla mong, nawala ka yata sa ano eh. Nawala ka sa, yun nga, nawawala sa sarili. Nawawala sa ano, yung utak. Kasi sabihin mo ba naman na hindi naman totoo yung mga bintang kay Jed Mabilog, dating mayor ng Iloilo? Parang kinakampihan mo na si Mabilog at sa ginawa mo ngayon, parang inano mo, parang nilaglag mo na si Digong. Ba't mo ginagawa yun? Umaasa ka ba na kahit papano eh medyo aangat yung ano mo, yung survey? Medyo mai-inlove ba sa'yo yung taong bayan, lalo na yung mga taga Iloilo? Sos, ka na mapapaniwala. Pero kung ako sa'yo, magpakabait ka na lang. Manahimik ka na lang. Baka sakaling magbago pang ihip ng hangin. Oh. Hindi yang puro, puro kayabangan eh. Mamaya niyan, yung pinapakita mo na yabang-yabang mo, baka mamaya niyan, pag pinupusasan ka na, eh, maihi ka sa pantalon. Oh. Kasi yung itsurang yan, yung mga ganyan na sobrang matabil, ang totoo niyan, takot na takot yan eh. Kasi ang totoong matapang, tahimik. Di ba? Sabi nga, yung lata na walang laman, itapon mo dyan sa simento, di ba maingay? Kasi walang laman.
Pero yung isang lata ng gatas kondensada, pag nalaglag yan dyan sa sahig, di ba hindi naman lumalagabog pero hindi masakit sa tenga? Kasi puno ng laman. Ikaw para kang <clears throat> yung lata na, dati yung mga bata pa tayo, di ba? Yung laruan namin noon, yung lata ng gatas, tinatalian, yung lata ng gatas na walang laman, tatalian yan at ikakabit sa <laughs> mga jeep na nakaparada. O, di hatak-hatak yun ang ingay. Abangan natin, aabangan ko Bato na kapag ikaw ay inaresto, titingnan ko yan, ang pantalon mo, mababasa ng ihi mo. Kasi yung mga ganyang klaseng tao, yan yung mga nervyoso. Nagkukunwari lang na tapang-tapangan, pero actually, wala naman yan. Kita mo si Duterte, ang ingay-ingay. Di ba yung mag-aamang Duterte, ang iingay? Kunwari, maisog. Kasi nga, yun ang pangtapal nila sa kaduwagan. Yung pag-iingay. Kunwari, kita, ay maisog, maisog. Tingnan mo si Baste. Di ba? Kung magsalita eh, sasapakin daw niya si General Torre. Pero nung nagkita sila doon sa hearing sa Senado, kahit na nandoon na sa teritoryo niya sa Davao ginawa yung Senate hearing, may nagawa ba? Sinampal ba niya? Sos. Pag ganyan na maboka, mabunganga, wala yan, takot yan. Kasi nga gustong pagtakpan yung takot. Hindi na lang kasi magpakabait para kahit papano eh baka malingat lang yung mga tao na may nakikitang kabaitan sa'yo. Baka sakaling makalusot ka pa sa pagkasenador. Pero sa ginagawa mong yan, ngayon bigla mong sasabihin na hindi naman totoo yung kesyo hindi naman totoo yung bintang kay Jed Mabilog. Bakit ngayon mo sinabi? Ngayon lang. Bakit ngayon mo sinasabi yan? Eh, noong araw nung ikaw pa yung PNP chief, nung nasa kapangyarihan pa kayo ni Digong.
Bakit hindi mo yan sinabi? Nakiayon ka kay Digong eh. Sunod-sunuran ka kasi sa utos ni Digong. Ngayon mo sasabihin kasi tumatakbo kang senador. Nagbabakasakali ka na baka iboto ka ng mga taga Iloilo. Ngayon naglilinis ka ng... Akala mo, pag nililinis mo yung record ni Mabilog, eh, malilinis mo rin yung sarili mo? Eh, nauna na yung nasira ka eh. Alam naman namin na drama yan eh, budol yan eh. Sana, kailan mo lang nalaman na wala palang kasalanan si Jed Mabilog? Ngayon lang ba? O noon pa? Eh, ikaw nga yung sabi eh, gusto mong patayin si Jed Mabilog. Sos, yan kasi, tinatamaan ka na kayo ng karma, di ba? Kailangan nyo magbayad eh. Pero huwag kayo matakot. Sa totoo lang, kung arestuhin man kayo ng Interpol at ikulong kayo doon sa The Hague ng ICC, eh hindi naman nakakatakot yun. Mas nakakatakot, makulong ka sa Pilipinas. Kasi ang kulungan dito ay sus ko po. Tanungin mo yung mga taong nakakulong kung anong klaseng kulungan mayroon tayo sa Pilipinas. Anong klase ang pagkain sa Pilipinas? Sa mga kulungan. Eh doon <clears throat> sa Europa eh, magaganda, malilinis ang mga ano nila, ang mga kulungan. Malilinis. Hindi kagaya dito. Tapos hindi naman kayo papatayin eh, hindi naman kayo bibitayin, ikukulong lang. So totoo lang, madadalaw pa kayo ng mga kamag-anak ninyo eh. Yun nga lang, nakakulong kayo. Eh dapat lang. Tapos, magiging maayos naman ang trato sa inyo dahil mga edukadong, mga sibilisadong tao ang mga European eh. Magiging maayos kayo kaya huwag kayo matakot. Kung dito pa kamo sa Pilipinas, mas delikado kayo. Kulungan. So, pati pagkain. Mas maayos ang pagkain doon. Sabi nga ni Robin Padilla eh, pag ikinulong si Digong, sasama siya kasi masarap ang pagkain doon sa kulungan sa Europa. O, di ba? Masarap ang pagkain doon. Kaya huwag kayo matakot. Sos, baka Tsaka madadalaw din kayo at hindi naman kayo, hindi naman kayo papaupuin sa silya elektrika, hindi naman kayo ipa-firing squad eh. Ikukulong lang naman kayo. Oh, baka nga kutsyon pahigaan nyo doon. Kaya huwag kayo matakot. Sos. Gusto ninyo dito makulong sa Pilipinas eh. Mas pangit ang kulungan dito. Ba't akala nyo? <laughs> Okay mga kababayan, yun lamang po. Hanggang dito na lamang po. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and see you in my next vlog. Peace!